Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang huwag mong hayaang ilagay ang lahat ng sisi sa iyo. Panahon na para ikanta mo ang lahat ng mga taong nasa likod ng malawakang korupsyon na nangyayari ngayon sa kasalukuyang administrasyon. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos ng kumalat na balitang mukhang inilaglag na daw di umano ng Marcos at Romualdez si Ako Bicol Party Representative na walang iba kundi si Zaldy Co. Ito nga ay matapos manawagan ng presidential son na walang iba kundi si Sandro Marcos na umuwi na daw di umano ito at harapin ang lahat ng mga akusasyon ng marami sa ating mga kababayan laban dito. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat man ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, tuluyan na kaya nilang inalay ng buhay ang minsang napakinabangan ng mga politikong nagnakaw sa kaban ng bayan. Ito ang naging tanong ng marami sa ating mga kababayan matapos ang tila shaking na pagpaparinig ni Ilocos Norte First District Representative na walang iba kundi si Sandro Marcos kay Ako Bicol Party Representative na walang iba kundi si Zaldy Co. Matapos itong manawagang umuwi na ito at harapin ang mga akusasyon na laban sa kanya patungkol sa maanumalyang korupsyon na nangyayari sa twenty twenty-five national budget. Tila nagkaroon na nga ba daw ng laglagan at dahil nooy tila kakampi nila at di umano'y kasabwat sa lahat ng mga di umano'y illegal na transaksyon, inilaglag na daw ng mismong anak ng Pangulo. Sa nasabing viral video matapos ang paghalal ng bagong liderato sa Kongreso ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na sinabi mismo ni Sandro Marcos na dapat lang daw harapin ni Zaldy Co ang lahat ng mga akusasyon sa kanya at patunayang inosente ito. Ngunit suspetsya ng taong bayan ay mukhang may malaking mali sa panawagan ni Sandro Marcos dahil banat na marami sa ating mga kababayan ay mukhang nililinis lang daw di umano nito ang pangalan ng kanyang tiyuhin at natanggal na Speaker of the House na walang iba kundi si Martin Romualdez. Para mismo sa marami sa ating mga kababayan kung inilaglag na daw di umano ito ng mga Romualdez at mga Marcos ay dapat lang daw na tunay ng kumanta si Zaldy Co at ilabas sa publiko ang tunay na kinalaman nito at ng mga politikong nakinabang sa pera ng taong bayan. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, dapat niyang buwagin na ang Kongreso dahil ilang dekada na yang namamayagpag sa nakawan dahil sa totoo lang mas maraming masasama dyan kaysa sa mabubuti.
Dapat
At pag tinanong mo ang taong bayan kung gustong buwagin ng Kongreso one hundred Sasabihin nila oo. Laglagan time na ang mga kawatan kasi nahuli na sila. Una si Torre, now si Ko at Tamba na. Next niyan si Brawner na naman. Lapit na downfall ng bangag. Welcome again Hawaii. Diyos ko Lord, gulo-gulo ng bansang Pilipinas, lokohan. Kunwari may bagong speaker, just switch head. Iisa lang yan sa ibang katauhan. Ask yourself, your dad and your uncle, sama mo ng barkada nyo dahil sa Kongres, puro kayabangan, panluloko at walang silbi sa bayan. Puro sarili ang iniisip at walang pagmamahal sa bayan. Walang mangyayari dyan. The most corrupt admin, grabe ang ama, seven point five billion embezzled, ang anak in so short period of time through House Speaker Trillion Marcos Junior He knows that, and beside, naging presidente ka, di mo alam what's happening sa field. It means natutulog lang sa pansitan. B B M knew his cousin's tactics. He allows dahil hindi kaya na mawalan ng kabisig, kapartner, may percentage din siya sa pinsan niya at marahil utos din ng Kokak at isa pang Lucifera. End quote.
Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Masang Pilipino tungkol sa pahayag ni Congressman Sandro Marcos, paggamit pondo ng gobyerno para pagpa- pagpayaman sa pamilya. Ito. Representative Sandro Marcos tutol sa paggamit ng pondo ng gobyerno para sa pagpayaman ng pamilya. Iginiit ni Representative Sandro Marcos na ang pondo ng gobyerno ay dapat gamitin para sa kapakanan ng mamamayan. Aniya, hindi ito dapat gawing kasangkapan para palakihin ang yaman ng mga kamag-anak o para bigyan ng pabor ang iilang tao o grupo, kundi para sa tunay na serbisyo publiko. Oh, ito yung exact word niya. Sabi niya, government funds are meant to serve the Filipino people, not to enrich, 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 payamanin, enrich relatives or perpetuate undue advantage. Okay, sorry ah. Di ba ang gandang pakinggan? Iyan yung mga ideal statements. Kaya lang ang tanong, itong first three years ng kanyang amahan, ganito ba ang nangyari? Nasunod ba itong statement ng batang kongresista na tutol siya sa paggamit ng pondo ng gobyerno para sa pagpayaman ng pamilya? Natupad ba? Ano ang sagot? You know the answer. And maybe he knows the answer. Kaya lang, madali kasing magsalita. It's easy to say these things, but it's very hard to walk the talk. Oh, anong sabi ng Pangulo? Nasiyasyak ako. Bakit nagkaganito ang gobyerno?
It took him three years to realize na talamak na talamak na ang korupsyon sa bansa. At sabi pa niya, kung hindi ako presidente, sasama ako sa mga protest rally. Anong ibig niya sabihin nun? Uh, hindi ko siya maintindihan eh. Wala siyang kasalanan? Ganon ba yun? Wala akong ginawa. Wala akong ginawang masama. Kaya galit ako. Oh, maiyak-iyak pa siya sa isang interview eh. Are you teary-eyed? Yes, I'm very upset. Bakit siya upset? Dahil sa nangyari. So, sino ang sisihin? Oh, hindi ako. Eh, presidente ako, wala akong ginagawang masama. Ganon ba yun? Hindi niya alam yung nangyari. Ngayon lang niya na-realize. Natalamak na pala ang korupsyon. Akala niya, everything is okay. Kaya nga ipinagmayabang niya yung SONA niya last year, yung five thousand five hundred control projects na tapos na. O ngayon, yun, pinapaimbestigahan niya na niya dahil na-realize niya na mali pala yung report na natatanggap niya. So bakit hindi niya alam? O, kaya sabi niya kahapon na, gusto nating malaman paano tayo nagkaganito. Eh ang tanong, bakit hindi niya alam? Presidente siya. Magkano ang kanyang confidential fund? Saan ba ginagamit nun? four point five billion pesos. O kahit yung kahit yung uh, G S I S, nalugi na ng one billion, pera yon ng mga kawani ng gobyerno. Hindi niya alam na nalugi na. na. So, ganun po ang ating presidente. Maybe he's good. Yung mabait siya, no problem yung pagiging mabait. Kailangan kung presidente ka ng one hundred sixteen or one hundred twenty million Pilipinos na palagi ka lang mabait, I'm sorry, hindi na yun nakakatulong. So, oh, maganda, nagsalita siya kahapon. Sabi niya, Martin Romualdez and Zaldy Co will not be spared. Wow, salamat naman kung totoo. Kaya lang, tinignan ko yung mga comments, people who reacted, karamihan hindi naniniwala sa kanya. Oh, tignan natin ito, pana, itong post na ito, people who reacted, kung naniniwala ba sila sa pahayag ng Congressman Sandro Marcos. Kaya ang ganda itong social media, nag-, nagkaka, ano eh, seven thousand people who reacted, five thousand six hundred tumatawa, tinatawanan siya, hindi naniniwala. four hundred sixteen ang galit sa ating pa, six thousand, hindi pabor sa kanya. Only eight hundred twenty-four ang naniniwala sa kanya na. So, ito na po ang public sentiment. Madaling magsalita, kaya lang, depende kung paniwalaan ka ng taong bayan. It's now a battle of public opinion. Marami nang galit sa korupsyon. Basa tayo sa mga comments. Rene Masangkay. Yan o, binabasa ko lang. Oh. Sabihin mo yan sa tatay at uncle mong gahaman sa pera, sa kapangyarihan, sa huwag sa amin. You know, mabigat yun. <laughs> Sana itong mga politiko magbasa sila sa mga comments para maramdaman nila ang pulso ng taong bayan. Batay daw, baliwala yan sa kanila. Josefino Isidro, pareho ka ng tatay mo at uncle mo. Huwag mo na paikutin ang mga tao. Okay? Aldex Buds, tutol siya paggamit, pag ibang gumamit, kailangan sila lang magpinsan. Kang Jihon, sabihin mo yan sa tatay at tito mong tambaluslos. Hasim One Up, hayop talaga mga politiko, ang gaganda ng mga sinasabi sa mamamayang Pilipino. Sarap sa tenga kung ginagawa nyo yung mga sinasabi nyo, lalo na sa pagpapasarap, pagsaharap sa media, napakagandang pakinggan, mga peste. Yan. So halos lahat ng comments ito, negative para sa kanila, para kay Congressman Sandro Marcos. Sana uh, pakinggan niyo ang taong bayan. Sana hindi umabot yung punto na sukdulan ng galit ng Pilipino at matulad tayo ng Nepal at Indonesia. Ayokong mangyari nun. Sana hindi pa huli ang lahat. Usapan natin ang mainit na away between Senator Sotto and Senator Bato kahapon. Ito, po sa Philippine Star. During Monday's plenary session, senators huddled on the Senate floor shortly after a verbal clash. Oh, nagkasagutan eh. Verbal clash between Senate President Tito Sotto and Senator Bato de la Rosa. So anong pinagawa yan? Yung, <laughs> yung interview ni Senator Sotto kay Christian Esguerra, sinabi pa naman niya na mamamatay sila sa sama ng loob. Meaning he's referring to the minority. Kasi nagrereklamo yung siyam na minority, bakit on his own si Senator Sotto eh, pumayag na yung Engineer Hernandez na dapat makulong sa Senado, pumayag na lang basta-basta ang Senate President na doon na lang makulong sa P N P Custodial Center. Kaya nagreklamo yung siyam. So, in-interview ni Christian Esguerra itong Senate President, yun, gimmick lang yan ng minority. May ginawa ba akong illegal? Wala naman. Bakit? Gusto nilang awayin ko ang Speaker of the House? Sabi niya, mamatay sila sa sama ng loob. Ganon ang dating. So yun ang nireklamo ni Senator Bato. Sabi niya, De La Rosa earlier called out Sotto over his remarks in a media interview saying he was upset due to the latter's statement on the minority bloc's criticism of his decision to transfer former District Engineer Bryce Hernandez custody from the Senate in Pasay to the Philippine National Police Custodial Center in Quezon City. O, ito yung exact word ni Senator Bato. Malungkot lang ako doon sa dalawang punto, Mister President. Unang-una, yung mamatay sila sa sama ng loob. Kami, Mister President, hindi mo po kami mapatay sa sama ng loob. <laughs> Grabe, very frank naman itong si Bato. Hindi mo kami mapatay sa sama ng loob. <laughs> Dahil tanggap na namin na kami ang minority. Sabi niya. <laughs> Pangalawang punto, gimmick lang ng minority yan. Ang Senado, hindi po ito noontime show. <laughs> Binulaga. <laughs> Kasi galing nga sa Eat Bulaga ang Senate President. Eh. <laughs> Grabing patama ni Bato. <laughs> Hindi ito Eat Bulaga. <laughs> Walang gimmick. Na puro gimmick ang ating tinitignan dito. Kami po ay nagre-raise ng legitimate issues which require legitimate attention. Oh. Okay, ito naman ang sagot ni Sotto. Sotto in response clarified that he was addressing the trolls when he said mamamatay sila sa sama ng loob. Oh, dito na tayo magkakatalo. Ano bang pagkaintindi ng netizens? Yung nakinig ba o nagbasa? Mamatay sa sama ng loob. Sinong pinagsabihan ni Senator Sotto? Mga trolls o yung minority? <laughs> Oh, sabi ni Sotto, I'm not supposed to do this. I'm not supposed to answer you in the rostrum, but I cannot help but do that because you took the floor and parang sinisira mo yung Senate President, which is very unparliamentary. Unparliamentary. <laughs> Yun na. So, ang issue, kung basahin nyo yung whole statement niya, tinanong siya ni Christian Esguerra tungkol sa reklamo nga, bakit siya pumayag? Ay, ano, tuta na pala. Ang isang uh, issue na is, nagiging tuta na ni Martin Romualdez si Sotto. Yun ang issue. Yun ang impression ha, impression lang. Kasi isang tawag lang ni Romualdez, pumayag na siya na hindi na ibalik sa Senate Detention Facility yung Engineer Hernandez, pumayag ka ganun sa P N P Custodial Center. Yun. So isang tawag lang. Kaya parang ang akusasyon kay Senator Sotto is naging tuta siya ni Romualdez. Kaya sabi niya, gimmick lang yan ng minority. Baka hindi nila alam na si Romualdez ang tuta ko. Bakit? May illegal ba akong ginawa? Wala naman. Tumawag lang naman ang Speaker of the House. Uh, anong gusto nila? Aawayin ko ang Speaker of the House? Mamatay sila sa sama ng loob. So, kung ako ang inyong tatanungin, yung statement niya yon, sunod-sunod na paragraph, hindi trolls ang sinasabihan niya. Ang sinasabihan niya, yung minority. Yun ang pagkakaintindi ko. Kaya nung mabasa ko yon, sabi ko, nako, sigurado magre-react itong nine minority nito. At totoo nga, nag-react si Senator Bato. <laughs> So, trolls, sino ba? Anyway, kanya-kanya tayong pananaw, ano, kung trolls ba, so nagpalusot. Hindi kayo ang sinasabihan ko. Hindi yung minority. Trolls ang... <laughs> Trolls. Mamatay sila sa sama. Kung trolls, ibig sabihin, ano yun, mga fake accounts, ano, walang ano, <laughs> hindi sila ma... ano, sa sama ng loob dahil bayad lang sila eh. Kwarta-kwarta lang kung trolls. Kaya lang kung tunay na mga tao yung nagrereklamo, may resentment, eh talagang mamamatay. So, mabuti at sinagot ni Senator Bato na hindi kami mamamatay ng sama ng loob. Dahil tanggap namin, minority kami. Kaya lang, huwag niyong gawing <laughs> noon times show ang Senado. Walang gimmick-gimmick dito. Wow.
So bahala na tayo, taong bayan, anong masasabi nyo? Trolls ba? Yung nire-refer ni Senate President, yung sinabihan niya na mamamatay kayo ng sama ng loob? O ang nine minority senators? Again, it's a battle of public opinion. Ako, ang opinion ko, ang tingin ko, ang sinasabihan niya, yung siyam na senador. Kaya kung ako ay senador, ah, magsasalita rin ako doon. Talagang uungkatin ko dahil hindi maganda yung uh, salita na yun na mamamatay kayo sa sama ng loob. Bigyan natin ng reaksyon na opinion ngayon itong pasabog ni Agriculture Secretary uh, Theo Laurel, no? Nilaglag niya na si Zaldy Co sa pakikialam niya sa importation ng isda. Uh, nakikialam. So, good sign ito. Sana tuloy-tuloy na. Magsalita na lahat ito. Sa Facebook Reel posted by Dare to Us, sabi, good job, D A Secretary Laurel, for dropping the name of Zaldy Co. Okay? Speechless Ridon. Tignan natin ang <laughs> reaksyon ni Congressman Ridon kasi sa House hearing nangyari ito eh. Uh, so sana may susunod pang magsalita tungkol sa pakikialam ni Zaldy Co at isama nyo na rin si Speaker Martin Romualdez. Ito, very clear.
Na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, nung panahon before my time, sa importation ng isda. And uh, ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng, ng, ng uh, isda. At ang pangalan ng Zaldy Co.
Ba!
Alright.
<laughs> All right.
But very clear, no?
Very clear.
Okay.
Okay.
Ang marami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan.
Isa pa.
Sa totoo lang, nung panahon before my time, sa importation ng isda. And uh, ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng, ng, ng uh, isda.
<laughs>
At ang pangalan ng Zaldy Co.
Zaldy Co.
Alright.
All <laughs> right.
But very clear, no?
Very clear.
Okay.
<laughs>
Ang marami kong tinanggal na
Unahin natin bigyan ng reaksyon, no? O comment itong si Terry Ridon. All right. <laughs> Very clear. Okay. Hindi niya alam kung ano sasabihin niya. Uh, to me, this is good development na baka talagang nagalit na rin ang Pangulong Marcos. Yung mabait na Pangulo. Uh, bantayan niyo ha, ang taong mabait, once na nagalit, delikado. Bakit nagsasalita na itong mga secretaries? Eh, ito, uh, haka-haka ko lang, opinion ko lang ito. Baka may go signal na, na ilaglag nyo na. Sabihin nyo na. Oh, importation ng isda. Nakaka... Ano ito? Ang dami nating waters, archipelagic country, ar- ar- archipelago tayo eh. Dahil ang dami nating dagat, makapangisda tayo, eh bakit tayo import ng import ng isda? Kawawa ang ating mangingisda. Ang hayahay, yung mga importers.
Oh, nakikialam, maraming nakikialam. Kongresista, hindi pinagbigyan, mabuti na lang at ang D A Secretary may balls. Eh, siyempre, eh, kaibigan ng Pangulo. Kaya-kaya niya, sino ka? Kongresista ka, I do not care. Oh, tapos nilaglag pa. Baka totohanan na ito. Kasi kaninang umaga sa press conference ng Pangulo, binanggit niya na Martin Romualdez and Zaldy Co will not be spared. Hindi sasantuhin doon sa flood control investigation. Oh, ito na ngayon. Nilalaglag na sila. <laughs> Naka, hindi ko ma-imagine yung kurat, na Bisaya kurat, yung nabigla si Ridon. All right. Very clear. Okay. <laughs> Ano kayang susunod doon? <laughs> Dahil ito lang ang nai-, eh, ni-upload. <laughs> O ano, tatawagin niyo na ba si Zaldy Co? Itutuloy niyo pa ba ang inyong investigasyon? Ay, lalo kayo mapapahamak. Ito ngayon, parang, I don't know kung anong klaseng move ito ng House of Representatives dahil mag-ano daw sila ng joint resolution, House and Senate, na itigil na ang investigasyon, both houses, sa flood control. Kasi daw, nandyan na ang ano, nandyan na ang uh, Independent Commission. So, anong klaseng move yan? Para hindi na malaman? Para wala nang mabulgar? Oh, nagkapalitan ng Senate leadership. Yung magandang nasimulan ni Marcoleta, Senator Marcoleta, biglang nahinto. Kanina galing ako sa bangko. Hmm. Kausap ko yung teller. Napunta yung usapan namin, politika. Kasi na, na banggit niya kung anong trabaho ko. Kasi nag-apply ako ng, uh, basta may in-applyan. So nabanggit ko na nag-vlog ako. Content, political. Ay, sabi niya, galit na galit ako, sabi ng teller. Yung tinanggal nila si Marcoleta, nakakainis, galit ako. <laughs> Kasi nga, napakaganda na yung buwelo ng investigasyon ni Senator Marcoleta. Nagsalita ng Discaya. And ako, personal opinion ko lang ito ha. I'm not saying na tama si Discaya. Basta ako, nakikita ko, sa opinion ko lang, nagsasabi na sila ng totoo. O ngayon, natanggal ang Senate President, natanggal ang Blue Ribbon, nag-upo sila ng bagong uh, Senate President, bagong chairman ng Blue Ribbon. Tapos mamaya, joint resolution, ititigil na daw ang investigasyon. Anong klase? Mabuti na lang, may balls si Senator Lacson. Kaya ako, saludo ko kay Senator Lacson. Hindi siya papayag. Ituloy ang investigasyon dahil hin, wala naman, hindi naman conflict itong dalawa, sabi niya. Ang amin, ang Blue Ribbon is in aid of legislation. Ang Independent Commission, yun ang magsasampa ng kaso, uh, mag-iimbestiga. So tuloy pa rin ang investigasyon. Salamat po, Senator Ping Lacson. Maasahan ka talaga ng taong bayan. Ituloy po ninyo. Eh parang itong Kongreso gusto nilang ipatigil para hindi na mabulilyaso ang mga kasamahan nilang na-involved sa flood control anomaly. Okay? So, again, salamat Secretary Laurel sa inyong pasabog. Zaldy Co, nakikialam, gustong magpa-import ng maraming isda. Anong klaseng congressman yan?
Oh, nasa Amerika, nagpapagamot daw, sakit sa puso. Uh, pag-usapan natin ang Ombudsman Dream ni Secretary Boying Remulla, uh, lalong napupurnada. Dalawang kasong na-file sa kanya ngayon, eh lalong hindi siya maklear. Ito, mga wise move ni Mayor Baste Duterte and <laughs> Attorney Topacio. <laughs> uh, kala nila sila lang ang madiskarte ha. Ito, sa post, ang balita ngayon. Nagpaulan ng kasong kriminal sa Ombudsman. Naghain ng matitinding kasong kriminal at administratibo si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte laban kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla at iba pang matataas na opisyal ng gobyerno. Sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Israelito Torreon, formal na inihain ang reklamo sa Office of the Ombudsman for Mindanao ngayong September fifteen, twenty twenty-five. Kaugnay ito ng umano'y illegal na pag-aresto at turnover kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Mga kinasuhan: Boying Remulla, Jonvic Remulla, Gilbert Teodoro, Eduardo Año, Usec Nicolas Felix Ty, dating P N P Chief Rommel Francisco Marbil, Police General Nicolas Torre the third, Marcos Lacanilao, Prosecutor Richard Anthony Fadullon, uh, General Jean Fajardo at ilang John Does at John Jane Does. Mga kasong isinampa: Kidnapping, eight counts. Arbitrary detention, eight counts. Qualified direct assault, usurpation of judicial functions, expulsion, serious dishonesty, grave misconduct, oppression, at iba pang paglabag sa Revised Penal Code at Anti-Graft Law. Ayon sa isinampang reklamo, isa sa mga pinakagrabing paglabag dito ay ang arbitrary detention at kidnapping laban sa isang dating pangulo na malinaw na labag sa ating batas. Yun po. At uh, <laughs> so anong mangyari ngayon sa uh, application ng pagka-ombudsman ni Secretary Remulla? Okay? So, apektado ang application ni Secretary Boying Remulla kasi uh, according sa post ni Kipichu, sa September eighteen na ata ang final deliberation. So dahil may bagong naisampa, ay di, hindi siya mabibigyan ng clearance. Yung unang kaso na naisampa ni Senator Imee, dinismiss na ng ano, dinismiss na ng ombudsman na bagay na pwede na siyang bigyan ng clearance.
Kaya lang ito, mautak. <laughs> Ganyan talaga. That's part of politics. September fifteen, sa araw na ito, nagsampa. Meron pa nga isang kaso, uh, dali ah. Ito, si Attorney Topacio, nagsampa rin ng kaso laban kay Boying Remulla. Ito, post pa rin ang balita ngayon. Attorney Topacio nagsampa rin ng kaso versus Boying Remulla. Ikalawang kaso na naisampa ngayong araw laban kay Boying. So, ang unang nagsampa, Mayor Baste Duterte, sinigundahan ni Attorney Topacio. Ang kaso ata is parang illegal or arbitrary detention. Ang sinampahan ng kaso ay laban kay Secretary Boying Remulla and N B I Director Jaime Santiago. Kaugnay ito sa pagkakulong ng kliyente ni Attorney Topacio, I think Cassandra Ong. So yun po ang kaganapan. Sa ato pa, yung Ombudsman Dream ni Secretary Remulla, eh, imbes na nagliliwanag na, kasi na-dismiss na yung isa, ay lalong nadagdagan, dalawa. Kaya ang Ombudsman Dream parang nagiging impossible dream. Anyway, uh, sabi nga ni, ni Kipichu, yung kanyang post na nabasa ko is, God is working in mysterious ways. Pero mo yan ha, na-dismiss yung nauna, merong ipinalit na dalawa. So, <laughs> utakan lang. Hmm. Mahihabol ba nilang ma-dismiss ang dalawang kaso na ito before September eighteen? Kasi September eighteen, yun na yung final deliberation. Nang dahil sa walang clearance si Secretary Boying, dahil nandyan pa yung dalawang kaso, eh di parang ma- malabo na talaga na maliban lang kung gawan nila ng paraan. Kasi kasabihan, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. So, fifteen ngayon, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, four days. Kaya ba nilang i-dismiss yung dalawang kaso na yan? <laughs> Parang imposible nga naman, ano? So, kaya lang, kung i-dismiss nila, kaya nila. Bakit hindi? Kaya lang, ano ang mukha nila sa taong bayan? Talagang halatang halata na nalutong Macau.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.